la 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 sa muka pong ay huwag ba'y init pa dyan kayo tapos kibabak na pero si Gilang kaya naman ko'y tumig na pa dyan pan mo ato para din na malit la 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 si Lando man ako ni ginanisunod nagpunsan nila siya dara sa muka po din kuya ay. kabalong init kayo. Sigir magpanugo aning kanding. Let na ko ni ba. Lah, si Budiday, manao. Hoy Lando, nagunsa dai kadra Di ka mo sulod? Dili na, na siguro ako masulod oi. Kay gipabantay ko kuyang kandeng kay basin daw mga anak ni. Mula ka magud charon. Ala, patay jud kang mam karon. Sige ra kag absent Hmm, pa nun bay. Kay ngano, ikaw di babagsak. Bahala ka do. exam di karon. Bahala na ka di oi. Mato ko. Ato dai ka. Pungkol ka. Ay tama. Ako na pud itong galgalon si Budi dai bay para dili siya kasulod para dua may babagsak. <laughs> Raara kami ha. Kay na pa Bye bye. La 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 la. Hala, na kumabot sa among room. Muadto na ko. <laughs> la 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 la. Hala, si man Nagunsa ni na sya dera. Adoon daw na ko be. La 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 la. Hoy adlawon, nagunsa ni ka Uy, budiday, lagun siya mga din Wala, ni Agira, kay nakitaan mati ka, ni Adol lang po gusay mo ha. Uy, budiday, asa mga kamuha ito? Ay, ako, may ako, kay good student mga ko. Ah, uh, mao ba? Ako kay wala ko gipaskula sa akong kuya kay sigira ra linog. Ah, pasingin lan naman ang linog. Bala ka, iksabi ka karon. Pili nga ako paskula sa akong kuya kay sigira ra linog. Ah, mao ba? Taysa, usa ni mo magigunitan? Ay kani, ne? Pauli akong daki-daki. Awa, muti yung mani. Lo, nindutan ka na oi. Pahir ako na at Sige, pahir mo ka. Pero dili lang ka musulod. Ay, kasukan lang kung atli o di ka ug ba eh. musulod, musulod po dili po ko kadula. Ay, tama! Ay, dili na lang lang ka musulod. para makadula ko ano yung dulaan nga wow. <laughs> Ay, pero kasi masakpan doon ate. Ala na, basta makadula lang ko. <laughs> dali, dali. <laughs> Uy, adlawon, para makuha ni mong daki ha? O, oh, sige. Pero ayaw lang kawata. Hmm, di na yung ko pala kawat ba? Ma. Di ko pa sa tong landong pala kawat? Kaayog dulaan ako. O, oh, sige. Magdula na lang ta. Sige, sige! <laughs> <laughs> La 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 Hala, si Adlawon man si Budiday Nagunsa din na dra Ay, wala din na siya ni Sulod Itugan din ko na siyang ate Bantay lang ka ron Awa lang ka Kaisa, kahiyon mong kubay Hoy Budiday, eh, bantaya sa ni dinya Kay kahiyon kayo ko O sige, ako sa'y bantay diri ha O sige, manghihisa ako Hindi ta po na mga dulaan ni Yadlawon, oy. May pa siya. Palitan ba siya siyang kuya? Bahala na. Basta nakadula ko. Magdula-dula sa kudiri abay. Nye, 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 nye. Ete, ete. Sinawa, tiyo akong motor, oy. Oh, unsa man? Kitaan ko na ako ay mamangot, Nagdula-dula sila ni Yadlawon. Ha? Huh? Ha? Unsay wa ni sulod? Ngano nagdula dula man nga man ako to na? Gitagan pagay na ko to balon. Ha? Naa ti oy, nagdula-dula ra silang adlawon, wala gid ni sulod. Ay bullshit ning bataan ni. Eh. ni sulod. Gitagan gyud na to balon nga Unya dong, asa man sila ron? Asila dito sa likod to eskwelante oh. Dali ah, aron maapsan pa dong. La, impas yung karambu di day Punalan juga si mga ati ron wala kang sulod? Eng! Hala! Si ate! Impasod kong ani ba? Wala pa ko nasunod! Impasod na yung mong naong Dali na ko diribe! Ah! Uh, ayaw ate! <laughs> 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 Dali na ko be! Dali na ko nasunod sa pilahan na! Da! Mawaya ngay! Anong wala nasunod? Da!